Ayan po mga idols, magandang umaga. Kakagising ko lang. Ang oras po dito ay alas siyete. So bumangon po yung alaga ko, gawan ko ng breakfast niya. Kaya magbre-breakfast na po siya. At ako naman ay gumawa ng sarili kong breakfast din. Ayan mga idol, sabayan niyo ako magkape. Ayan, tapos na po ako nag ano, timpla ng kape ko. Lagyan ko ng shy at gatas po yan. Kasi wala na akong Nescafe. Ang idol ko po dito ay Nescafe. Wala na kasi. So pili tayo mag, ano, maya din po ako nag-request na walang kape. Saka na pag mag ano sila, mag, mag-market sila, sabihin ko na naubos na ang Nescafe. Ako lang nakakaubos sa Nescafe, hindi sila gusto, hindi nila gusto yung Nescafe. Ayan. So shy at gatas po ang ating kape ngayon. Magkape po ako. Maglagay po tayo ng cheese. Ito, mas masarap itong cheese na ito guys. Ito, gusto ko itong cheese na ganito. Creamy. Ito lang isang cheese. Ayan, so ilagay natin dito. Papainit natin. Ayan, mga idol, wala na po ako may content. Ayan, so gumawa tayo ng video habang ay nagka-coffee. So, tama na yan, pwede na. Ay, ha. Ayan na po ang ating coffee. So, umpisahan na po natin. Ayan, dito lang po guys. Uh, thank you for watching everyone and God bless.